Kahapon, ay, nung kahapon, nung isang araw, ano yun, pa-boxing-boxing, ito na iba naman. Ganun tayo kakulokoy mag-isip ng palipas oras eh, para lang maigalaw yung katawan, para kahit holiday, <laughs> holiday, kahit naka-duty, hindi pa pala ako naka-duty, mamaya pa pala ako duty. Pagka kahit nandito sa workplace, makapagpapawis pa rin tayo. Samantalahin natin yung mga ganito panahon, wala namang tao, kaya di muna ako nagsuot ng uniform para makagalaw-galaw lang. Kaya kahapon, <laughs> kahapon na naman ulit, nung isang ano, pa-boxing-boxing naman to. Ito ngayon, iba naman to. <laughs> Kasi, oh, <laughs> wrong timing, bro. Ayan, ah. Pero talaga pagka wala tayong sapat na ensayo, hirap makuha agad yung timing. <laughs> Di naman yun importante kung anong workout yung gawin mo. Ang importante doon, maigalaw mo yung katawan mo. Sa ano ba yun, sa mga expert kasi meron niyang sinasabi na <laughs> paano yun? Basta hayaan mo na yun. <laughs> Ganun lang talaga yun. <laughs> Ano na yun? Wrong timing eh. <laughs> Basta kasi kaya di tayo pwede mag-dribble-dribble ng bola. Kaya maghanap na lang tayo ng ibang paraan para maigalaw pa rin yung katawan. <laughs> Biglang nagiging ganun lang kabasic ito. Napaka-liit lang na space, kaya ko pa rin gumalaw. <laughs> Biglang nagiging expert eh. Ayan, yun na yung galaw kung wala sa grammar. Kasi hindi naman tayo talaga professional fighter eh. Or nag-aral ng martial art. Ang ano lang talaga dito, maigalaw lang yung katawan. <laughs> Yun lang yung main purpose doon. Hindi na rin naman importante kung anong galaw, basta naigalaw. Yun yun. Okay. <laughs> May paikot-ikot pang nalalaman. Buhay talaga. <laughs> Wala yun sa script. Bigla ko lang naisip yun. <laughs> May pa-script-script ang nalalaman. <laughs> Wala. Basta, wala yun. Ayan, yun na yun. Ako lang nakakaalam nun. <laughs> Ayun, wrong timing pa. <laughs> Naloko na. Wala sa grammar po siya. Legs sana ako bukas eh. Kaso nga lang walang gym bukas eh. Sa dos pa. Kaya ito na muna. Kasama na yung legs workout nito tapos cardio. <laughs> Bigla naging <laughs> ang bigat ng katawan, di makaya eh. <laughs> Ano yan? Ayan. <laughs> Ano yun? Wala sa timing eh. Ito, problema to sa kaliwa. Di mag... <laughs> Wrong timing kaliwa. Kaliwa. Ha! Buhay talaga. <laughs> Kung ano-ano na pumasok sa isip ka, hindi kayang i-execute. Di ba na pagka wala ng gym, pag nasa probinsya na, pwede na ito na lang yung practicein ng practicein. Kahit walang magtuturo, mag-i-improve din yan katagalan. <laughs> Biglang naging mayabang eh. Pag may oras, tumakbo. Pagka masama panahon, ganito, mabasa yung ano, pwede na ganito. Kahit nasa loob lang ng bahay o kaya sa tawag dito, sa Bisaya, natad. Pwede na. <laughs> Alanganin. Di pala, ganun pala yun. Hindi pala yun nakaliyad. Tanga-tanga kasi ako nun ah. Walang pitik, walang pitik. Walang puwersa. Ayan mo na. Importante doon nagalaw.
Ito mga napapanood ko lang to sa TV eh. Tapos, nung mga kabataan pa, sa kalikutan ng kabataan pa, oh, kahit ngayon, malikot pa rin naman. Kaya pwede pa rin i-apply. <laughs> Wala, wala sa grammar. Pinagpapawisan din. Oh, bias. Bigla, bigla. Kalokohan ko talaga. Yan mo na. Bumalik na sa boxing-boxing eh. Wrong timing, wrong timing. Ayan na. Ano ba? Paano ba yun? Ayaw ko na. <laughs> Sabi biglang biglang nagmamay. Wrong timing. Yan na. Basta na lang, basta lang gumalaw-galaw. Buhay.